Morning guys. Sobrang ganda ng kapaligiran. Diba? Okay guys, so ayan. Uh, matapos nating mag-walking, nagpo-photo walk naman tayo at titignan natin yung magandang scenery. Sobrang ganda. Tingnan nyo guys. Ayan, tingnan nyo pa doon. Sobrang sobrang ganda. Ayan. Sino ba naman ang hindi gugustuhin maglakad sa umaga, di ba? Alam nyo ba guys na sobrang dami kong natutunan sa paglalakad? Hello ka muna. Ayan. Ayan, si Kian kasama natin ngayon. Iba-iba yung ano eh, uh, nangyayari sa bawat araw kapag naglalakad. More than a week na akong naglalakad. I mean, exercise ko siya araw-araw, either umaga or hapon. At sobrang daming learning na nakukuha natin sa paglalakad. Katulad nga ng isang araw, kwento ko lang, sobrang hirap para sa akin, sakit na, sobrang sakit ng paa ko sa kabinti. And kala ko, susuko na ako kasi sabi ko, di sasakay na lang ako ng tricycle. Pero, syempre, mas nanaig pa rin na kailangan kong magawa yung goal natin na matapos natin yung nilalakaran natin. At yun, kapag pala nagpo-focus tayo dun sa pain, sa nararamdaman natin, ang nangyayari, mas hindi tayo nakakapag-concentrate sa ginagawa natin. Instead na tapusin natin yung gusto natin gawin, hindi natin natatapos kasi nakafocus tayo dun sa pain. Pero I realize na kailangan mag-focus tayo dun sa goal natin kahit masakit. Alam mo yun? Uh, yun guys, balik tayo, nawala ako kanina. Ibig ko sabihin, kapag nag-focus tayo kung saan tayo pupunta, yung sa goal natin, mas nalilesen at hindi na natin napapansin yung pain na nararamdaman natin. So kung ano man yan, ito jogging lang to or walking, pero same din siya sa life, the, na the more na nag-focus tayo dun sa sitwasyon, sa mga nararamdaman natin, nahihirapan nating tapusin yung mga task natin, yung mga ginagawa natin. So kailangan mas makapag-focus tayo kung saan tayo pupunta, ano ba yung objective natin, para saan ba yung ginagawa natin, yung reason, di ba, mahalaga yon para ma-enjoy natin yung pong mga ginagawa natin. Especially katulad ko rin, na-realize ko na sobrang daming learning Kahit sa maliliit na bagay. Kaya lagi natin tingnan para matuto tayo. O, tingnan nyo guys, sobrang ganda ng kapaligiran. Diba? Ah, six A M pa lang. Nagsimula kami mga five thirty naglalakad. At sobrang ganda, tingnan nyo. Di ba? So hindi, sino ba namang hindi mag-i-enjoy? Ito, one of the benefits din kapag nagwo-walking ng umaga, makikita mo yung ganda talaga. Ayan, no? Sobrang ganda, di ba? Imagine nyo, every morning ka maglalakad, ganito yung makikita mo. Ooh, ganda. Napakapayapa ng dagat. Ayan. Iba tumatambay, ganyan. Iba nakita ko galing na dito kanina nag-jogging. Ah, matapos nating mag-walking, nagpo-photo walk naman tayo. At titingnan natin yung magandang scenery. Sobrang ganda. Tingnan nyo guys. Ayan, tingnan nyo pa doon. Sobrang sobrang ganda. Ayan. Sino ba naman ang hindi gugustuhin maglakad sa umaga, di ba? Hindi ko rin yan na nakikita lagi kasi may mga times na late na bumangon. Alam niyo yun. Pero mas naisip ko na ngayon, mas maganda yung naglalakad-lakad tayo pag umaga. Same din pag gabi. Iba nga lang, mas busy kapag gabi dahil, alam niyo yun, naghahanda ng dinner, bumibili sa palengke. Yun, mostly yung nakikita ko pag lumalakad kapag hapon. Pero kapag umaga, iba, mas busy naman para sa pag-e-exercise. So I think, iba-iba tayo ng ano, ng mode tayo, ng sarili natin kung kailan natin gusto. Basta gusto ko lang sabihin sa inyo na nai-enjoy ko to kahit ilang araw pa lang, almost a week. Pero, or more than a week. Pero nandito na, mas nai-enjoy natin kasi mas beneficial, mas nakakatulong, mas maganda. At kaya, yun, sana magtuloy-tuloy para maging healthy na tayo. Magpapapayat tayo eh. Payat na ako, actually payat ako, pero yung tiyan ko lang gusto kong tanggalin. Yun lang. Tanggalin.